Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Marami na po tayo nakukuhang update na matatagalan nga po raw sa ibang bansa si Alden Richards. Siyempre kasama na rin po siguro dyan yung pagbabakasyon niya para nga po sa pamilya niya o sa kapatid niya. Siyempre susunod at susunod po dyan sina Daddy Bay, Raisa, Orisa, Angel, di po ba? Hindi natin alam kung sasama si April, di po ba? Kasi alam naman po natin na kumbaga may issue kapag ganyan. Pero si April po yung mama niya na andyan din po sa ibang bansa. Nasa Amerika din po mga ka-AlDub. Pero malayo po ata kila Road yung tita ni Alden Richards o yung kapatid ni Daddy Bay. Diba? Kaya nga sabi sa inyo, may mga bagay-bagay po na kumbaga talagang pag pumunta dyan si Alden, talagang bumibisita po siya. Kaya nga po nagkaroon ng issue sa kanila ni April eh. Di po ba nung una, sinasabing yun daw po yung asawa ni Alden na nakatira sa bahay, tapos may anak pa, di po ba kung matatandaan niyo si Daddy Bay, may kasamang bata, tapos lumabas na issue na may anak, etc. etc. Sabi ko nga, ako nagpapatunay na wala pong anak si April. Nagulat na lang po yung iba na yung mga ganong issue na magpinsang buo pala yung dalawa. Kaya nga sabi ko sa inyo, mas maganda po talaga yung may nalalaman po kayo, yung updated po kayo, kasi pag sila-sila lang po talaga, babasagin lang po talaga nila yung fandom eh. Sisirain nila, tapos tayo na naman po yung may kasalanan. Sa mga update natin, lalo na nga po kapag si Menggay ang pinag-uusapan, guilty sila. Hindi po nila matanggap na may AlDub pa gaya po natin. Akala po kasi nila wala nang fandom ng AldubNation, wala nang channel yung AlDub, pero hindi po nila alam na nakatayo pa po si Mr. Destiny at nagbibigay po ng mga paliwanag, nagbibigay ng mga update na mapapaisip naman po kayo. Di po ba? Kaya yung iba nagsasabi na hindi yan totoo, Mr. Destiny. Paano hindi totoo? Eh base na rin po ito sa mga post po nila Alden, ni Maine, ni Mama Ten, po ba? At mga taong malalapit po sa pamilya Faulkerson at pamilya Mendoza. Hindi naman po tayo kailangan gumawa na kumbaga nagpagawa ng bahay si Alden kay Kathryn, nagpa-house blessing, Niregaluhan ng mga mamahaling alahas, binigyan ng singsing, di po ba? Tapos sa bandang huli, wala naman po sila maipakita. Wala naman po silang mapaliwanag. Di po ba? Sumasabay lang po sila sa hype ng KathDen. Di po ba? Real talk to. Sa susunod po, iba na po yung katandem ni Kathryn dyan. Dahil ang balita ko nga po ay puro pelikula daw po ang gagawin ngayon ng ABS-CBN. Tapos, meron pang Metro Manila Film Festival na kasama nga po daw si Congressman Arjo. Hindi ko to pinopromote ha, pinapaliwanag ko lang. Baka may mag-react na naman, sabihin na ganito. Sabi ko nga po sa inyo, iba po talaga kapag ka-updated. Halos karamihan po nakikita natin, napapanood natin, pero wala naman pong epekto. Di po ba? Normal lang po yun. Kaya sabi ko nga po sa inyo, antayin nyo sa Sabado kung naandyan nga po ba si Alden Richards, si Maine Faulkerson sa Eat Bulaga. Pagka naandyan, matik na yan. Po ba? Lipad na yan kinabukasan. Oops, issue na naman yan, <laughs> Mr. Destiny. Alam mo, kaya ka nababash, kaya ka lagi na pag-iinitan kasi sinasabi mong si Menggay pupunta ng US, sasamahan niya si Alden Richards, diba? Totoo naman po eh. Ando na si Mama Ten, ando na sila Playmate, si Baby Teo, di po ba? <clears throat> At kung titignan nyo naman po yung mga post ng KathDen, eh talagang sobrang sweet, normal lang po yun. Sabi ko nga po, iba po yung galawan kapag nasa Amerika. At iba po yung kasama doon ni Kathryn, hindi po si Alden Richards. Magkaiba po yung tinutuluyan nila. Kaya kita nyo yung sasakyan kapag may promotion. Malalaman nyo naman po yung katotohanan sa bandang huli. Diba? Kapag ka natapos na yung mga bagay-bagay na ganito, bagay-bagay na mga ganun. Dahil, kumbaga, wala na naman po talagang gaanong trabaho si Alden, kaya matatagalan siya sa abroad. Tinapos niya na po yung mga commitment niya. Una sa lahat, yung bench, yung Cebuana, lahat ng endorsement niya, tinapos niya na po yan. At yung huling sequence niya sa Pulang Araw, eh, tapos na rin po yung taping. Diba? Kaya sabi ko sa inyo, hindi pa po matatapos yung Pulang Araw, baka abutin pa po ng January to. Diba? Kasi nga po mga ka-AlDub, dahil maraming Aasikasuhin pa si Alden, syempre hindi pa yan makapagpo-promote, di po ba, ng Pulang Araw. Kaya kita nyo naman po sina <clears throat> Dennis Trillo, Barbie Forteza, Jennylyn Mercado, sila po talaga yung nagpo-push. Makikita nyo naman po yan sa platform ng GMA Network. Pero hindi na natin yan pinopromote. Gusto ko lang po ihayag sa inyo na kung sino nga po ba talaga yung totoong malakas mag-promote. Di po ba? At sa 2025 na nga po eh, marami pang project na nakabinbin kay Alden Richards. Hindi natin alam kung first week ng January palalabas ang Out of Order o second week ng January. Depende po yan. Yan rin po yung inaabangan natin. Sabi ko nga po sa inyo, maganda po yung pelikula na yan. Suspense thriller. Talagang kung napanood nyo raw po yung The Road, eh talagang mas maganda nga po raw ito. Dahil si Alden nagsasalita na. Diba? Doon kasi sa The Road, wala po siya, hindi po siya nagsalita. Hindi po ba? Halos isang linya lang ata yung lumabas sa bibig niya. Pero dito mga ka-AlDub, talagang napakaganda. Yan ay base po sa mga kwento ng mga nakakatrabaho ni Alden. Lalo na po ni Heaven Peralejo at ni Boss Vic. Sabi ko nga po sa inyo, relax lang po kayo, maging kampante. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.